Namatay matapos makipagbarilan sa mga pulis ang dalawang itinuturong holdaper na tumangay umano sa wallet at motorsiklo ng isang lalaki sa San Pedro, Laguna. Makibalita tayo kay Dante Perello.
Dead on the spot ang hinihinalang holdaper na ito habang dead on arrival naman sa ospital ang isa pa niyang kasama. Ito'y matapos umano nilang makipagbarilan sa mga tauhan ng San Pedro City Police sa isang operasyon. Pasado alas 8 kagabi, nang tutukan ng baril at tangayin ng dalawang sospek ang sinasakyang motorsiklo at wallet ng 23 taong gulang na biktimang si Pevi John Alto sa Barangay Calendola, San Pedro, Laguna.
Nagpa-alarm yung motor cops sa buong mobile at hanggang sa agad kami nag-conduct ng dragnet operation at nagkaroon na ng encounter doon sa may Kalindula.
Nabawi mula sa dalawang sospek ang isang kalibre 38 baril na kanila umanong ginamit sa krimen at wallet ng biktima na may lamang mahigit 1,000 pesos. Payo ng mga otoridad na laging mag-ingat upang hindi mabiktima ng mga masamang loob.
Wala po sir maliban dun sa wallet. Maging alerto po sila sa mga kahina-hinalang mga taong hindi nila kilala pagka tuwing halimbawa may magpapara sa kanila hindi nila masyadong kilala yung tao, ay maging alerto na po sila doon.
Dante Perello, GMA News.